Ano yan?
Meron kang regalo sa atin?
Ba't ka nanghihingi ng regalo?
Kasi birthday ko bukas.
Dapat antayin mo lang magbigay yung mga tao. Huwag kang manghihingi ng gift.
Di, Papa.
Ha?
Apa.
Kasi hindi naman obligasyon ng mga tao na bigyan ka ng gift eh. Pag birthday, dapat nagpapasalamat kay Lord. Kasi meron ka na namang
Toys.
Nyay.
Tay.
Kasi nadagdagan yung buhay mo. Diba?
Tapos si share ko, pag may ano ako, may toy ako.
Ano no?
Si share ko pag may toys ako.
Talaga nag-i-expect ka ng ano ah, gift ah.
Tapos si Lord matutuwa.